Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Anthony Edwards sa pagpwersa nga po ng Minnesota Timberwolves ng Game seven. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may sinisi nga na po agad si Jamal Murray sa pagkatalo ng Denver Nuggets sa kanilang Game six. Kagaya nga po ng napag-usapan natin mga katrops, isa nga po sa mga rason ng pagkapanalo ng Minnesota Timberwolves sa kanilang Game six laban sa Denver Nuggets ay dahil sa napakainit na shooting ng kanilang mga manlalaro, lalong-lalo na si Anthony Edwards na nakapagtala dito ng twenty-seven points sa kanilang laban. Ngunit ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview sa media, hindi lang naman nga daw po siya nagpapanalo sa kanilang team, gayong tinulungan na rin naman nga po siya dito ng halos lahat ng kanyang mga teammates na nag-step up sa kanilang Game six. Kagaya na lamang ni Mike Conley at Jaden McDaniels na nagbigay sa kanya at sa kanilang koponan ng confidence para manalo dito. Sinabi rin naman nga po nito na hindi kagaya ng mga nagdaan nilang laban, ay mas maganda na nga po ang ipinakita ngayon ng kanilang team at sinisigurado nga po niya na magiging ready sila sa kanilang Game seven. Bukod rin nga po dyan ay kinumpirma rin naman nga po nito ang nagsilabasang rumors na sinabihan niya mga staff sa arena ng Denver Nuggets na magkikita pa rin sila sa Game seven at tinupad nga po talaga niya ito matapos nga po nilang makuha ang panalo sa kanilang Game six. Yes, mukhang naibalik na nga po mga katrops ng Minnesota Timberwolves ang kanilang nawalang confidence ng kanilang mga nagdaang laro. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may sinisi nga na po agad si Jamal Murray sa pagkatalo ng Denver Nuggets sa kanilang Game six. Kung ang Wolves nga po mga katrops ay naibalik na ang conference, kabaliktaran rin naman nga po ang nangyayari ngayon sa Denver Nuggets. Gayong maliban nga po kay Nikola Jokic, ay nagkaroon nga po ng napakalamyang laro ang halos lahat ng kanyang mga teammates, lalong-lalo na si Jamal Murray na nakapagtala lamang ng ten points, two rebounds at five assists sa kanyang four out of eighteen shooting sa field goal at two out of seven naman sa three-point line. Nagkaroon na rin naman nga po ito ng minus thirty-two pagdating sa efficiency rating sa kanilang Game six. At isa nga po sa mga dahilan ng napakalamyang performance ni Murray ay dahil sa depensa sa kanya ng Timberwolves, especially ni Anthony Edwards na nilockdown siya ng husto sa kanilang laban. Ni hindi rin naman nga po siya makagalaw at makatira ng maayos sa kanilang laro. Sa katunayan, hirap pa nga po siyang makalay up ng maayos. Ngunit ayon nga po sa naging pahayag ni Jamal Murray sa kanyang post-game interview, ang rason nga daw po ng kanyang malamyang performance ay dahil sa pagsakit ng kanyang siko na sobra talagang nakaapekto sa kanyang mga ginagawang tira. Ngunit pinangako rin naman nga po nito na babawi siya sa kanilang Game seven sa susunod na araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.